Hello guys! For today's video, kinuha po natin yung pinagkainan ni Chief Officer sa taas. At heto nga, gumamit tayo ng elevator para mabilis bumaba. Paano kasi, ang taas-taas ng barko, ang hirap umakyat at bumaba. Try nyo kaya para alam nyo. Ito nga, at pumasok na tayo at syempre sa idik tayo kaya pindutin na yan para makababa na. O baka isipin nyo sa parking lot yan pupunta. Wala pa ako sa SM. Akala nyo lang yun. At nakarating na tayo. Welcome, Ninoy Aquino International Airport. Excited na ata akong umuwi, guys. Sa kusina lang pala tayo para magtapon ng pinagkainan. So after ko ang tinapon itong mga tira-tira, minikos-mikos ko na po yung hugasan para di nakakahiya kay Vice paggising niya sa umaga, di ba? Kita niyo naman yung galawan ko, guys. Ang bilis-bilis, parang natatay lang. So pagkatapos nga natin maghugas, guys, ibabalik na natin itong mga lagayan ng plato at baka hanapin ni Messman at magalit at lumaki ang tiyan.